Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong mga nilalang sa ating planeta na dahil sadyang mailap sa kamera ay sadyang mahirap paniwalaang totoo pala? Kaya mula sa nilalang na nagtatago sa Himalayas hanggang sa insektong animoy lumilipad na bulak, ay ito ang sampung kakaibang nilalang na isang beses mo lang makikita. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number ten. Yeti. Alam mo ba na sa bulubundukin ng Himalayas ay meron daw naninirahan na isang nilalang na sadyang mailap sa mata ng mga tao? Ito ay ang Yeti na sinasabing meron daw pangangatawan na parang isang dambuhalang unggoy na kayang maglakad sa kanyang dalawang mga paa, kung saan ang puti nitong kulay ay nakatutulong daw para makapagbalat kayo siya sa kabundukan ng kanyang tinitiran na parating nababalot ng nyebe, kung kaya't wala pa raw nakukuhang matibay na ebidensya na nagpapatunay na totoo ang Yeti. Ang tanging patunay lamang daw na mayroong ganitong klaseng nilalang na naninirahan sa Himalayas ay ang mga dambuhalang bakas ng nyebe na hindi matukoy ng mga eksperto kung saan nagmula at kung sino ang may gawa na siyang nagpapalakas lamang sa kutob ng mga tao na may kung anong higanting nilalang ang naninirahan sa lugar na ito. Number nine. Megalania. Sa mayamang kasaysayan ng ating planetang ginagalawan ay hindi na talaga natin maitatanggi pa na nagkaroon ng mga nakamamangha at nakakagulat ng mga nilalang noon na hindi natin makikita pa sa ngayon, kung saan ang isa na rito ay ang tinatawag na Megalania, na isang uri ng extinct na dambuhalang butiki na dahil umaabot raw sa haba na dalawampu't tatlong talampakan at timbang na halos dalawang libong kilo ay kasalukuyang itinuturing na pinakamalaking uri ng butiki sa kasaysayan. Ang pinakabatang bangkay ng Megalania na natuklasan ng mga eksperto sa ating planeta ay sinasabing may tanda na limampung libong taon na nagpapakita lamang na noong panahon na iyon ay may naninirahan pang ganitong klase ng hayop na talaga raw kakatakutan ng kahit na sino sa kadahilanang ang bunganga ng Megalania ay napupuno ng matatalim na mga ngipin na sinasabing kasing laki ng mga maliliit na kutsilyo sa kasalukuyan. Nadagdag pa sa panghihinalang makamandag ito at kakayanang tumakbo kahit na meron siyang mabigat na pangangatawan ay talaga namang hindi nakatakataka pang bakit labis na lamang ang tuwa ng ilang eksperto dahil sa pagka-extinct ng nilalang na ito. Number eight. Montauk Monster. Sa dalampasigan ng maliit na nayon ng Montauk sa New York ay mayroong natuklasan ng mga tao na bangkay ng isang nilalang na talaga namang hindi nila matukoy ang pinagmulan. Dulot na matapos raw itong anurin sa lugar ay nalito rin nito ang mga eksperto na nahihirapang tukuyin kung ano nga ba talaga ito.
Dahil sa nakapangingilabot nitong itsura at mabahong amoy ay maraming mga tao ang nagsabi na bangkay ito ng isang halimaw na hindi naman pinaniwalaan ng mga eksperto na nagpatuloy sa kanilang investigasyon patungkol sa nilalang na ito. Nakalaunan ay natuklasan din nilang bangkay lamang ng isang rakun na na-decompose sa tagal nitong nababad sa tubig dagat na unti-unti raw binago ang itsura ng hayop hanggang sa maging ganito na lamang ang itsura nito. Number seven. Kraken. Ang isang nilalang na hindi pa matukoy-tukoy ng mga eksperto kung totoo na sadyang kinatatakutan ng mga mangingisda ay ang tinatawag na kraken, na binibigyang deskripsyon ng mga tao sa pagiging isang dambuhalang pugita na naninirahan sa karagatan ng bansang Norway, kung saan ang dambuhala raw nitong pangangatawan ay ginagamit niya para palubugin at isama sa kailaliman ng tubig ang mga minalas na barko at bangka na kanyang nakakasalubong sa karagatan. Ayon naman sa ating mga eksperto ay maaaring isang giant squid lamang ang nakita ng mga namamangka noon na nagpakalat ng kwento ng kraken sa kadahilanang ang giant squid ay kaya rin namang umabot sa haba na limampung talampakan na maaaring inexaggerate lamang ng mga mangingisda. Ngunit dahil sadyang kakaunti pa lamang ang ating nalalaman patungkol sa ating karagatan, ay posible pa rin na totoo ngang may kraken ditong naninirahan na hindi pa lamang natin natutuklasan. Number six. Platypus. Sa dinami-rami ng mga nilalang na naninirahan sa ating planetang ginagalawan, ay sigurado akong kakaunti lamang ang may kayang tumalo sa platypus sa labanan ng pagkakaroon ng pinakakakaibang itsura sa lahat. Dulot ng mga bahagi ng katawan ng hayop na ito ay tila ba nagmula pa sa ibang mga nilalang sa mundo, kung kaya't mistula siyang edited at gawa-gawa lamang sa tuwing sila ay makikita at matatagpuan. Kahit na mammals na kagaya natin ng mga platypus ay nangingitlog sila. Nadagdag pa sa pagkakaroon nila ng tuka ay talaga namang madali natin sila pagkakamalang isang bagong uri ng ibon. Ang paa rin ng hayop na ito ay para bang sa mga itik na maniwala ka man o sa hindi ay merong kamandag na maaaring maglagay sa peligro sa mga tao dulot ng sakit na nanggagaling dito ay kayang manatili sa tagal ng ilang linggo na hindi pwedeng mabigyan ng lunas dulot na hindi ito nagagamot o nabibigyang lunas ng kahit na sino. Number five. Bogelp, Super Bird of Paradise. Kung makikita mo ang uri ng ibon na ito na kung tawagin ay Bogelp, Super Bird of Paradise, ay sigurado akong mapapansin mo na lamang ang kanyang nakamamanghang paraan para akitin ang kanilang mga kababaihan kung saan kagaya ng mga peacock na binubuka ang kanilang mga buntot ay pinapalapad naman ng mga ibon na ito ang balahibo sa kanilang leeg. Paraan daw ito ng ibon para makipagkompetensya sa iba pa nilang kauring mga lalaki, kung saan mas tinititigan ng babae kung sino ang mas may makintab at mas magandang balahibo sa lahat na kanilang pipiliin para makatalik. Sa kasamang palad ay dahil sa ilang parte lamang ng ating kagubatan naninirahan ng ibon na bogelp, nadagdag pa sa kanilang maliit na sukat ay sadyang mahirap daw silang makita at matagpuan sa ating kalikasan. Number four. Frilled Lizard. Hindi na bago sa ating kaalaman ang ating planetang ginagalawan ay naglalaman ng napakaraming mga kakaibang nilalang. Pero sigurado ako na ilan lamang ang kayang tumalo sa hayop na ito na kung tawagin ay frilled lizard pagdating sa labanan ng pagkakaroon ng nakakatakot na itsura. Sa kadahilan ng kagaya ng Vogel Super Bird of Paradise ay binubuka rin ng hayop na ito ang balat sa kanilang leeg na kanilang ginagamit para intimidahin ang kahit na sino o anong lumalapit sa kanilang teritoryo. Ang hayop na ito ay naninirahan sa bansang Australia kung saan dagdag pa sa itsura nito ay mabilis din silang tumakbo at habulin ang kanilang mga kaaway na naging dahilan para maging isa sila sa pinakakinatatakutang nilalang ng mga residente sa lugar. Number three. Blue Sea Dragon. Ang Blue Sea Dragon o Blue Sea Slugs ay isang uri ng nilalang na merong nakamamanghang itsura na hindi maitatangging magiging dahilan para maraming mga tao ang gustong humawak sa kanila. Ngunit ayon sa mga eksperto ay ito raw ang isa sa pinakapagsisisiyang gawin ng kahit na sino sa kadahilan ng mukha mang maamo dahil sa kanilang maliit na sukat ang hayop na ito ay kaya pa rin nilang magdulot sa atin ng matinding peligro sa kadahilan ng ang mga maliliit na organismo sa karagatan na kinakain ng hayop na ito ay kadalasang mayroong kamandag na kanilang naiipon at naiimbak sa loob ng kanilang katawan na kaya nilang ilabas at ibigay sa kahit na sinong minalas na humawak sa kanila, kung saan magdudulot ito ng matinding pagkahilo, pagsusuka, pagkalagnat at maaari pang ikamatay. Kung kaya't mainam na lamang daw na hindi tayo basta-basta humawak ng mga nilalang na may kakaibang itsura, lalo na't pag hindi natin kilala o alam ito, dulot na maaaring mailagay pala nila ang ating kalusugan sa kapahamakan. Number two. Aardvark. Ang nilalang na ito na kung tawagin ay aardvark o anteater na kadalasang naninirahan sa Afrika ay ang isa raw sa mga nilalang sa ating planeta na mahirap paniwalaang totoo pala, dulot na mayroong napakahabang dila ang nilalang na ito na kanilang ginagamit para pasukin ang bahay ng mga langgam at anay na kanilang paboritong pagkain. Mapapansin rin na ang kuko nila ay tila ba maliliit na pala na ginagamit raw ng hayop para maghukay sa lupa para makahanap ng kanilang paboritong kaining insekto. Maliban raw sa dambuhalang sukat ng mga aardvark na umaabot sa pitong talampakan, ay una mong malalaman na malapit ka sa hayop na ito dahil sa kanilang matinding amoy na magpapakunot sa noo ng kahit na sino. Dulot na masyado itong malakas na ayon sa mga eksperto ay ginagamit raw ng hayop para markahan ang kanilang teritoryo.
Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita raw ng isang nilalang sa mitolohiya na kung tawagin ay centaur, kung saan meron silang katawan ng tao ngunit binti na kagaya sa kabayo. Ang retrato raw ay nakuhanan sa kagubatan kung saan kahit na walang naniniwala na totoo ito ay matinding pinaglalaban pa rin ng taong kumuha na tunay ang kanyang nakuha ng retrato. Number one. Venezuelan Poodle Moth. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga gamo-gamo ay isang uri ng insekto na mayroong nakapangingilabot na itsura. Pero maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na may isang uri ng nilalang na ito na talaga namang napamahal na sa maraming mga tao? Ito ay ang Venezuelan Poodle Moth na noong twenty oh nine lamang natuklasan kung saan ang itsura nito ay tila ba isang lumilipad na bulak dulot na meron itong puting balahibo na dumagdag pa sa medyo mataba nitong itsura, kung kaya't madaming mga tao ang nag-iisip na cute ang insekto. Dahil rito ay maraming mga residente ng bansang Venezuela ang humuhuli sa kanila para ibenta na matinding pinatigil ng mga eksperto. Dulot na kung ipagpapatuloy raw ang panghuhuli sa cute na hayop na ito ay darating din ang panahon na unti-unti nang mauubos ang kanilang populasyon sa ating mundo. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi ka panipaniwalang nilalang ang naninirahan sa ating planeta. At dahil sadyang madami pa tayong hindi nalalaman sa mundong ating ginagalawan, ay hindi maitatangging madami pang mga hayop dito ang hindi pa natin nadidiskubre at nakikilala. Kaya para sa'yo, alin sa mga nilalang na ito ang gusto mong makita sa totoong buhay? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.